Hinabol at saka pinagbabaril ang isang lalaki sa Parañaque City. Sinigurado pa ng gunman na napatay nila ang biktima dahil binalikan pa ito at muling pinaputukan ng 5 beses. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Kumakain sa isang karinderya ang lalaking ito nang masapul sa CCTV sa Barangay Don Bosco, Parañaque City kahapon ng umaga. Maya-maya, dumating ang isang rider. Bumaba ang sakay ng motor at napatakbo naman ang lalaki sa karinderya. Naghabulan sila at nang magpang-abot sa pedestrian lane, pinagbabaril ng rider ang lalaki. Bumalik ang gunman sa kanyang motorsiklo saka umalis. Pero bago pa makalayo ang gunman, dumating ang isa pang rider at nilapitan ang nakabulagtang biktima. Pinaputukan pa niya ng 5 beses ang lalaki. Matapos ang pamamaril, sumibat na ang dalawang rider. Dead on the spot ang 39 anyos na biktima. Ayon sa mga pulis, dumaan pa Bicutan Interchange ang mga gunman. Agad din silang naaresto sa follow-up operation ng mga pulis. Ang isa sa kanila, miyembro umano ng Sige Sige Sputnik Gang. Nakuha mula sa kanila ang kalibre 45 baril, mga bala at iba't ibang klaseng patalim. Onsehan sa droga ang tinitingnang motibo sa krimen. Nahaharap sa patong-patong na reklamo ang mga suspect. Kabilang dyan ang murder, paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at iligal na pagdadala ng patalim. Ayon sa Southern Police District, nakababahala ang insidente ng pamamaril sa kanilang lugar pero tiniyak nila na prioridad ang kaligtasan ng mga residente. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.